You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you.
Eh, sasakay kami ng elephant. Ikaw muna, mami. You go first.
Okay, step on the back first and then step aside here. You wanna leave the bag with me?
It's fine?
Yes, fine. I'll take care of this one.
Balance, mami.
Enjoy.
Thank you.
Thank you. <laughs> Thank you.
Okay, thank you.
Kampong ka.
Kapun ka.
First time namin to mag-ride.
Thank you.
Hi, mami. First time natin mag-ride nito, oh. Ang laki. Hmm. <laughs> Sarap sa pakiramdam makasakay ng elepante.
Sarap. What's the thing?
Grabe.
Diba? Dapat meron din sa'tin.
Ang galing-galing nila, no? Sanay na sanay sila. Hmm? Ikot lang kami sa aming kalupaan. Ikot lang kami sa aming kalupaan dito sa Thailand. Ayan. Kasama ng alaga namin. <laughs> Umuulan. Sakay.
Naawa ko kasi ang bigat natin, lalong bigat ko. Baka nahirapan si elephant.
<laughs> Kaya niya tayo, mami. Hmm.
Nakakatakot kasi baka mapagod siya. Kasi baba na lang kami.
Iniiwasan niya yung pupo. Laki ng pupo nila, oh.
Mm.
Hmm?
Kasi laki ng mukha mo.
Langya, kinumpara yung tae ng elepante sa mukha ko. <laughs> Tama ba yun? Kumpara yung tae ng elepante sa mukha ko. <laughs>
Eh, kasi maliit naman kasi mukha mo.
Ah, talaga ba?
Hmm. Mm.
<laughs>
Kasi mukha ko kasi laki ninyo, kasi laki ng coconut. Hmm.
<laughs>
Oh, masaya ka na?
Masaya na lang din. <laughs>
Parang sapilitan pa yan, ah.
Masaya ka, mami?
Siyempre.
Hmm. Huminto muna kami kasi kumain siya, nagutom.
Kain daw muna siya. Ang bigat daw kasi ng sakay kaya nagutom.
Ang tagal ng buhay nila, di ba?
Mm.
A few moments later.
Katatapos lang namin sumakay sa Elephant.
Pagkatapos niyan, ako naman sasakay kay Daddy.
<laughs>
Joke lang.
Patawa ka rin, mami, oh.
Ano? Ano lang.